Ngayong araw nga na to ay samahan nyo kami magtampisaw dito sa Cagayan de Oro dahil susubukan natin ang sikat na sikat na water rafting. Magsasagwan, magsiswimming at babaligtad tayo kaya samahan nyo kami. Bago nga tayo magsimula ay mayroon pa ditong orientation kung ano ang dapat gawin. Ito naman ay para sa safety natin kaya kung pupunta kayo dito ay make sure na makikinig kayong mabuti.
Afternoon. So ako pala si Primo. So isa po akong guide. So yung kasama natin si Joseph. So siya yung aming guide natin ngayon. Tayo. Okay, forward one. Forward one.
1, 2,
Two. One. Two. Okay, stop. So next, back.
After ng orientation, ano pang hinihintay natin? Ready na tayo, subukan na natin yan at samahan nyo kami kung makakasurvive nga ba kami. Let's go!
forward, 2. Lakas ng agos. Stop, stop, stop.
Smile, smile, smile.
Huwag bibitaw ah. Yeah! Hindi malakas na eh, no? Napakakita kayo, no? Forward! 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 Uy! Sorry.
Pinasubukan nga sa amin pumuesto sa pinakaharapan ng bangka. Dito daw ay mas exciting at mas may thrill. Tinakot pa nga kami na kumapit kami ng maigi kasi pag nahulog kami ay baka hindi na kami makita dito.
Ah! Ay. Forward. Eh, lakas dapat ako dyan eh. Ha? Wala, laki. Uy. Uy, may kapit, may bato ah. Tama yun. <laughs> Very good.
Tama yung ginawa mo. Yan. Ito, dito ko.
Saan yung gagawin niyo?
Yan, yan.
Saan yung gagawin niyo?
Yan, natin naman ah.
Sige, sige, sige. Liko, liko. Bitaw, bitaw, bitaw.
Ito. Ito.
Kita, kita.
Galingan nyo. Sige. Ako, susuporta ko kayo. Sarap oh. Sarap. <laughs>
Kita pa, kita.
Pit up, pit up. Up, up. Silo. Sarap oh. Sarap. Oo. Ha? Tapang yan. <laughs> Oh. Lulubog. Di ba lumulubog to? <laughs> Nakalubog yung mukha eh. <laughs> Oh, oh. Hindi ba nabutas? Mas bebe no? Ano mo? Yung tatlo. Uy, malaki to. Oh. <laughs>
Katapang na tao.
Sana yan. Sana yan. Yung bata nga, tumatay po.
Sige, sige guys. Stay at the middle, guys. Middle. Sige, langoy, langoy sa gitna, langoy sa gitna. Sige, saan kami nakita kahapon ng crocs dyan? <laughs> Size 7.
Size 7. <laughs>
Sige, gusto mo gumawa, sir?
Baka na, kalmado na.
Oo. Malayo to, sir, malayo.
Hindi ka na makakainom ng tubig.
Baka malayo to, mahaba to.
Mga bata. Sige. Tatalo na ako. Ayun.
Forward again.
Eto na. Eto na. Forward. Ayan na. Forward now. Ito pa, may malakas pa dito. <laughs> Ayun na, yung malakas. Ayun yung malakas. <laughs>